Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, pag-uusapan natin ngayon yung naging pahayag ng head coach ng Angola na si Pep Claros. Dahil nga sa isang interview, eh, pinaringgan niya nga itong FIBA organization, mga bay, regarding dito sa pagkakaroon ng mga naturalized player ng mga bansa. Particular na dito sa mga Asian teams, mga bay, ano? So ayon kasi sa kanya dito, dapat daw tanggalin yung mga naturalized player as soon as possible or hindi payagan na magkaroon ng mga naturalized players yung mga team. Okay? Kasi etong Angola, mga bay, pagkakaalam ko, wala silang naturalized player. Ito yung naging pahayag niya, mga bay, ano? Ayon sa kanya, "We can sign an import like most of the national teams and maybe we're going to score more threes. But I don't believe this is correct. I really think that FIBA must stop this as soon as possible. Otherwise, in some years, there will be no local products." Okay? So ayon pa sa kanya, we need to develop, each country needs to develop their own players. This is what I think. There are players that don't speak the language of the country they represent. There are countries with 7 to 8 players that are born outside their country. So dito, tama nga naman, may point nga naman itong si Pep Claros, mga bay, no, yung head coach. At actually ako, pabor ako dito, mga bay, no, kasi parang magkakaroon din, dapat baguhin din yung rules ng FIBA kasi ngayon medyo may mga hindi pabor yung mga rules, may iba na-apply sa ibang mga teams, sa iba naman hindi na-apply. So, dapat sa tingin ko para patas din lahat, eh, tanggalin. Magandang laban siguro to kung walang mga imports and yung mga players talaga is pure born talaga dun sa mga bansang nire-represent nila. So, abangan natin kung ano yung magiging reaksyon ng FIBA organization, no, regarding dito. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.